Hi everyone! I'm Mommy May.
And this is Gray.
And welcome to
We The TZN.
<laughs> Meron na naman kaming package! Ito na naman po ang nanay. Nabili ng bili ng laruan. Tapos magrereklamo na makalat ang bahay.
Yes.
What's your guess?
Trailer truck.
Trailer truck? <laughs> Ano ba yan? Are you excited?
Yes.
Are you ready?
Let's
Let's go! Open the package.
Okay.
Ano kayang meron dito?
Hindi ko alam.
Ano kaya ang laman nito? Package natin na ang laki ng box.
Hindi ko alam.
Let's open.
Okay.
I'm so excited for this.
Yes.
I'm sure magugustuhan to ni Gray Gray. Ay, baliktad. Baliktad.
Baliktad kasi yung ginawa.
Wow, what's inside? Can you sit down properly?
Okay, ako.
1, 2, 3.
Go.
Open.
Wow! Puro mga cars!
Oh, ang daming cars!
Puro mga cars dito.
Oo nga, merong purple, merong green, ang isang box na puro cars. Tapos, meron na rin siyang kasamang lalagyan. O, di ba? Para kapag magliligpit, yes, pag magliligpit, isang ano na lang dyan. Ewan ko na lang kung magsawa ka sa mga cars, ha. Ang dami. 50 pieces lahat ng to, mga cars.
green
Push back ba siya? Ayan, ganun na, umaandar siya. Ayan, o, di ba? Ay! <laughs> Nahulog isa. It's okay. O, di ba? May white, may red, may blue. Ano pa ba? Pakita natin. O, di ba? Ang daming cars. Iba-iba ng colors, iba-iba ng design. Ayan. O, di ba? Good for sharing. <laughs> Para pag may mga kalaro kayo, yung mga bata, ang daming cars. So, ewan ko na lang kung magsawa ka sa mga cars, maghanap ka pa ng iba. O, di ba? <laughs> Wow! Ang daming cars. O, pila-pila natin yung mga cars. Diba? Sobrang sulit na kasi may kasama na siyang lalagyan, tapos ang daming cars. Ang daming kasama. 50 pieces na to. Tapos lahat, ayan, umaandar.
And green!
Wow! Ang dami, di ba? Oh. Iba-iba rin na style ng mga sasakyan. Do you like your new toys?
Yes.
Are you happy?
Yes. I like toys.
<laughs> Wow! Basta happy ka. Kahit maraming kalat, ito na naman tayo. Di ba? Ang dami, oh.
Wow, lagyan natin dito iba. Kita pa ba?
Hindi na kita.
Wow!
Bakit laging mga garbage truck to?
Oh, garbage car? Uy, dalawa. Magkapareho.
Upuan sila.
Oh, may bunggo. Baka masira.
Bye-bye!
Bye-bye! Thank you for watching!
Thank you for watching!
<laughs>